Content ko kasi sir, tinatanong ko yung mga locals kung saan yung pinaka the best na puntahan sa lugar nila.
Sa video na ito, i-explore natin ang Baguio City pero hindi sa typical na paraan.
Hashtag trust the locals.
Pupunta tayo sa lugar nila nang walang kaplano-plano at tatanungin lang ang mga locals kung saan pinakamasarap kumain at pinakamagandang puntahan sa lugar nila.
Traffic is real.
Dito malalaman natin kung alam ba talaga ng mga taga Baguio kung saan ang mga best spot sa lugar nila. Kaya samahan niyo ako sa kakaibang adventure na to dahil magra-ride pa tayo ng kulang-kulang 300 kilometers
Kumikidlat pa! Lord, please guide me.
just to go to an adventure unknown.
Good morning guys! So kakapasok lang natin dito sa Skyway. What? It's raining! Seriously? So binuksan ko yung GoPro ko para mag-intro. Then suddenly nagulat na lang ako, lakas ng patak ng ulan. Wala pa naman akong matitigilan dito. Anyways guys, ito na yung simula ng Baguio trip natin for the Adventure Unknown Episode 1. And ito na! May hintuan kaya dito? Oh no.
Paghinto ko sa toll gate, agad ako nagpaalam kung pwede akong huminto saglit para magkabit ng raincoats.
Parang back out to.
Habang kinukuha ko yung mga pang-ulan ko, napapaisip na ako kung itutuloy ko pa ba tong lakad na to. Kasi simula pa lang, basang-basa na ako. Pagkasuot ko ng aking raincoat, diretso na rin agad akong sumakay ng aking motor at nakapag-isip na itutuloy ko na to. Basa na eh. At ano pa ang adventure kung sa simpleng ulan, baback out agad tayo.
Nakapag raincoat na ako guys. Ang lakas masyado ng ulan kanina. Pero sabi naman ni ate doon, pabugso-bugso lang naman daw hanggang Balintawak. Alright, this is a good start. Challenge agad ang kinaharap natin sa episode 1 ng Adventure Unknown. Grabe guys, sobrang lakas.
Habang mas tinatahak ko ang skyway, mas lalong lumalakas ang pagbayo ng ulan sa akin.
Kailangan ko magdahan-dahan dito guys, ang lalim ng tubig. <laughs> What? <laughs> Kumikidlat pa! <laughs> Ah, Lord, please guide me. Guys, sa panahon na to, napapaisip na ako kung itutuloy ko pa ba itong first episode natin ng Adventure Unknown. Pero, I think I have to. <laughs> Eto na eh, nabasa na rin tayo. Ituloy na natin to. Okay, huminto yung ulan dito sa may Don Bosco. Sana doon lang ang ulan guys, para hindi tayo masyadong mahirapan sa ride natin going to Baguio. Woohoo! Good morning, Metro Manila! <laughs> May pabaon ka pang basa sa akin. Oh, shish. Can you see that guys?
Parang malakas na ulanin yan ah. Parang galit na galit yung ulap oh.
Maaga at malapit pa para mag-back out at ipagpaliban ang pagpunta natin sa Baguio. Pero dahil gustong gusto ko nang gawin tong content na to, tinuloy ko pa rin kahit napakapangit ng panahon. Huminto rin ako sa exit para magpahinga ng konti at magpakabit ng RFID. At saka pinagpatuloy ang ating paglalakbay. Sa mga oras na to napansin ko na medyo lumiliwanag na yung langit, kaya medyo nabuhayan yung spirito natin dito. Ang sunod na hinto natin sa pinakaunang Petron sa NLEX. Dito na tayo nagpa full tank ng ating motor. After, naghanap ako ng maayos na parking lot kung saan pwede ako magbihis at mag-alis ng mga raincoats kasi tumigil na rin naman na yung ulan. Habang inaayos ko yung mga gamit ko, napansin ko yung isa kong GoPro. Hindi na gumagana yung isang screen niya at parang nag-moist ito na pinasok ng tubig sa sobrang lakas siguro ng ulan kanina. Isa na namang nakakadismayang pangyayari sa simula pa lang ng ating trip. Kaya pinagpatuloy ko ang biyahe papuntang ECTEX na basa ang jacket at merong isang sirang camera. Dito na ako huminto para mag-breakfast at kape. Tamang ayos-ayos muna ng buhok para hindi mahalata na dismayadong dismayado na ako. Hantay-hantay muna sa order, nagbabaka sakali na kapag nakakain at nakahigop ng napakainit na kape, eh baka gumanda pa yung mood natin. Dito na rin ako bumili ng maiinom kong tubig para palagi tayong hydrated while nagra-ride.
Look at this guys. <laughs> Tinali ko lang yung jacket ko sa motor para maarawan, mahanginan, para mabilis matuyo. <laughs> Wala eh, wala akong nadalang extra jacket. <laughs> Extra pants lang yung dinala ko sa extra shirt. Kaya tali na lang natin muna para matuyo agad. <laughs> Let's continue our journey. Whew! Sana naman all smooth tong lakad na to. Pila tayo dito sa cash lane. Wala pang RFID eh. Di ko alam kung anong RFID dito. PC trip ba o auto sweep? Look at that! Woohoo! RFID! Ito naman gumagana yung RFID natin guys. Finally! We're exiting highway! <laughs> Naumay na ako sa sobrang haba ng TPLEX. We are now in Rosario, La Union.
Paglabas ko, huminto muna ako sa isang gasoline station para suotin yung jacket ko na natuyo na. Dito na rin ako nag-gas up ulit.
Alright, dito na tayo guys. Woohoo! Kennon Road, let's go!
Pagliko ko, parang meron ako napansin na sign na sarado daw yung Kennon Road. Kaya agad-agad ako nag-slow down at nagtanong sa mga locals doon.
Sir, sarado ba dito?
Ah, dun sa kabila. Sheesh. Ang ganda ng timing ko. Sarado pala yung Kennon Road. Putik. Okay guys, sarado yung Kennon Road. Di ko alam. So may alternate route tayo. Eh, di ko alam kung saan yun. So magmamaps tayo.
Sa Aspiras Palispis Highway pala tayo pinadaan. Medyo mas malayong ruta kumpara sa Kennon Road. Dito sinalubong tayo ng malamig at foggy na mga twisties na kalsada.
Lamig na guys. Eto na, ganda.
Natuwa ako kasi dito rin pala madadaanan yung tinatawag na Marcos Highway Tunnel. Itinayo itong tunnel na to bilang proteksyon kasi maraming nalalaglag na bato, lupa at mga tuyong punong kahoy sa lugar. At paglabas mo ng tunnel, ang sasalubong naman sa iyo ay ang napakaganda at nagtataasan na mountain views.
Look at that. Solid. Ganda man. Oh. Alam mo, ganda ng weather na na-timingan ko dito. Walang init, di umuulan. Kanina lang talaga tayo pinabauna ng pagkabasa eh, nung nasa Metro Manila. Okay guys, nandito na tayo sa Baguio City. Ang oras natin ngayon is 12:07 PM. So saktong-sakto tanghalin dating natin dito. Kaya dito natin sisimulan ng ating first adventure unknown.
Kaya huminto tayo saglit sa isang gasoline station para tanungin ang pinakaunang local na mai-encounter natin kung saan nga ba pinakamasarap kumain sa Baguio City. At least for him.
Sir, pwede magtanong? Taga dito po kayo sa Baguio? May content kasi ako, sir. Content ko kasi, sir, pupunta ako sa mga lugar-lugar tapos tinatanong ko yung mga locals kung saan yung pinaka the best na puntahan sa lugar nila. Bali, ngayon sir, ang hanap ko ay kainan. As a local dito, saan ang pinaka marirecommend mo na dapat kong puntahan na kainan?
Yung parang karinderya po, ganun.
Kahit ano, karinderya, basta yung sa tingin mo na must try dito sa Baguio City.
Sa Volante, sir, sa session yun.
Volante, Session Road. <laughs> Sige sir. Thank you sir. Ano mo pangalan nyo?
Baki na lang po.
Ah, Baki, Sir Baki. GPL po, GPL. Thank you Sir Bak. <laughs> Ayun guys. <laughs> Natanong natin ang first local natin for our Adventure Unknown. Sabi niya sa Volante daw na kainan, doon daw masarap sa may Session Road. So, papunta tayo doon ngayon para subukan yon. Let's go! <laughs> Actually, di pa ako nakapunta dun sa Session Road na yon, sa sikat na Session Road na yon. <laughs> This is my first time. Sakto doon na recommend ni Sir Baki. <laughs> <laughs> Kakatuwa Sir Bucky. Tingnan natin guys kung talagang masarap dun. <laughs> Hashtag trust the locals. <laughs> Look at that. <laughs> Traffic is real. Tanong-tanong na lang tayo. Namatay na yung pang-waze ko. Ate, saan po dito yung Session Road? Pagkadulo, left po ako. Okay. <laughs> Quest to find the Session Road. Ang goal natin, makahanap ng parking malapit sa Session Road. Tapos from there, lalakadin na lang natin hanapin yung Volante. Ito na pala, Session Road na to. Okay. Andito tayo sa SM City Baguio. <laughs> Still looking for parking. Natawag ako ni guard. Baka pwede doon mag-park. Pwede mag-park dyan? Yon! Thank you, sir.
Buti na lang sa SM ako nakapag-park kasi dito na pala magsisimula ang pag-explore natin ng paglalakad lamang. At ang goal, hanapin yung kainan na nirecommend ni Sir Bucky along Session Road.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Nandito lang pala yung kainan sa building na ito. Nalampasan ko kasi ang buong pangalan pala nito ay Pizza Volante. Pagpasok ko sa kainan nila, sumalubong sa akin ang simple and nice na kainan. Umakyat rin ako sa second floor para mas makita ko yung buong place. At dito nga ako napapwesto sa tabi ng bintana sa second floor, kung saan kita ko ang napaka-busy at gandang Session Road. At umorder na nga ako. Gutom na gutom na kasi, past 1 p.m. na tayo nakarating dito. Ang unang inorder ko, pasta with garlic bread and banana shake. Halo-halo muna sa pasta ng maayos kahit hindi na makahantay na lantakan nito. At heto na nga ang pinakahihintay na pinakaunang subo. Sarap! <laughs> Pangalawang order, pizza. Syempre, ito yung specialty nila dito. At hindi kumpleto yan kung walang hot sauce at chili flakes. Sobrang na-enjoy ko yung pagkain sa kainan na to. Kaya shout out to Sir Bucky. Ang ganda ng pinakauna mong recommendation sa akin.
Sa gantong oras po, saan maganda pumunta dito sa Baguio City?
Total nandito na rin po kayo sa session. Mas maganda pong NX nyo si Burnham bago kay Mines View.
Opo.
Next recommendation sa atin, Burnham Park. Sabi ni ate, walking distance lang daw yon galing dun sa Volante. Kaya eto, mag-explore na naman tayo through walking hanggang marating ang Burnham Park. Actually, segue recommendation lang to ni Ate Larshel. Dahil sa Mines View Park talaga yung pinaka-recommendation niya. Pero mamaya natin yung pupuntahan. Mas ideal puntahan tong Burnham Park pagkasama mo yung family mo and meron kayong mga batang kasama. And since solo gaming lang tayo, naghanap agad ako ng next local natin para tanungin kung saan ang next destination natin.
Ay sir, pwede magtanong?
Ano po?
<laughs> For the video kasi gumagawa ng mga video.
Okey.
Pupunta ako sa mga lugar-lugar tapos tinatanong ko yung mga locals. Taga dito po ba kayo?
Ah,
Opo. As a local dito sa Baguio, saan yung pinaka-marirecommend mo na dapat puntahan?
dapat puntahan,
Oo, yun talaga di mami-miss out.
hindi ma-miss out. Siyempre hindi natin maipapakaila 'tong Burnham Park.
Mhm.
Tsaka siyempre, na-renovate na rin yung botanical garden.
Next destination, Botanical Garden. Pero bago pa naman ako makabalik sa parking lot, naligaw na ako sa tindahan ng mga bulaklak. At sa sobrang ganda nga maglakad-lakad dito sa Baguio City, hindi ko napansin na halos 2 kilometers away na ako kung saan ako nagparking. Hindi kasi masyado nakakahagar dito dahil sa ganda ng klima. Kaya kung makakasalubong mga taga Baguio, ang fresh looking nila. And pagkabalik ko ng SM kung saan ako nagpark, saka ko na-realize na ito pala yung SM na walang aircon. At first akala ko hindi ito yon kasi paglabas ko kanina sa parking, sobrang lamig sa loob. Kaya umakyat muna ako sa taas para i-check kung legit ba talaga. And yes, legit nga guys, walang mga glass doors at wide open lang ang each floors nito. Plus, kitang-kita mo dito yung napakagandang syudad ng Baguio. After magliwaliw, dumiretso na ako sa parking lot para puntahan yung recommendation ni Sir Charlie, which is ang Botanical Garden. Nung papunta tayo dito, na-traffic malala naman tayo. Buti na lang nakapag-aral tayo sa EDSA Riding School, kaya nakasingit-singit tayo ng madali lang.
Sir, saan po pwede mag-parking sa Botanical Garden? Tingi po. Not bad. Whew. Kala ko kahit parking masikip. Ah, yes. Dito na tayo. Botanical Garden, local suggestion number 3.
Medyo sikat na spot nga ito ngayon kasi pagdating ko dito, medyo maraming turista ang nakapila. Pagpasok dito, kitang-kita ko kaagad na freshly renovated nga yung lugar. Dahil sa entrance pa lang, modern na modern na yung dating. Meron ring cafe sa loob at mga kainan. Katulad nitong bilihan ng takoyaki, lakas maka Japan feels. Habang nag-iikot ako dito, naisip ko na maganda mag-photoshoot dito kasi very nature at napaka-colorful na mga halaman.
Tulad ng ginagawa nitong magjowa na to. Sana all kasama ang jowa magbagyo. Pero masarap din mag-isa minsan, di ka mapapagod kaka-picture. And ito pala yung pinakapaborito ko dito kasi pagpasok mo dito, ang sasalubong sa'yo ay ang mga unique na cactus na merong ducks at meron ding mga jutes. And pwede ka rin bumili ng mga halaman dito kung ikaw ay plantito or plantita. Pagkatapos ko sa Botanical Garden, napapaisip na ako kung tama pa ba yung mga ginagawa ko kasi inuulan na naman tayo. At may isa pa tayong lugar na hindi napupuntahan, yung recommendation ni Ma'am Larshel.
Mines View.
Umuulan na pero pupuntahan pa natin yung Mines View Park para kompleto natin lahat ng suggestions sa atin ng mga locals na na-encounter natin today. Babalik pa tayo ng Metro Manila tonight, guys. Laban lang. <laughs> I guess we're here. Just look for a parking slot.
Pagdating ko dito, hindi ko na hinubad yung kapote ko kasi hindi talaga tumitigil yung ambon. At nung nakita ko yung gate, meron din ako nakinig na sumisigaw ng taho! Buti na lang may magtataho dito kasi hindi makukumpleto ang Baguio trip natin kapag hindi tayo nakakain ng strawberry taho. Oo nga pala guys, sa lahat ng napuntahan natin today, ito yung napuntahan ko na before. Pero last time na nandito ako, elementary student pa lang tayo. Naaalala ko pa na nagpa-picture ako sa mga kabayong ito. Pero feeling ko iba na to, pero parehas lang ng hairstyle, kulay pink. And ito pala yung main attraction dito, yung napakagandang view.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.